Choco at hashtag tatlumput siyam, S Little Tree-Hole Meeting. Mahilig magtap ng puno tuwing umaga si Choco. Mabilis siyang tumapik at hindi tumigil sa pakikinig. Sinubukan siyang kausapin ni Miko, Lulu, at Pipi. Pero sariling tapang sound lang ang narinig ni Choco. Ang kagubatan ay nakaramdam ng malakas at puno ng kalituhan. Isang araw, sinubukan ni Miko na magbahagi ng isang nakakatawang kwento. Tumapik ng malakas si Choco at pinutol ang sinabi ni Miko. Nakaramdam ng sama ng loob si Miko at tahimik na tumalikod. Si Lulu at Pipi ay mukhang nag-aalala para sa kanilang dalawa. Napansin ni Choco ang isang bagay na naramdamang napakasakit. Tumigil si Choco sa pagtapik at pinagmasdan si Miko. Nakita niyang nakapulupot ang buntot ni Miko sa frustration. Sabi ni Lulu, hindi nakinig si Choco ngayon. Paliwanag ni Pipi naramdaman nilang lahat sila ay hindi pinansin. Sa wakas ay naunawaan na ni Choco ang kanilang nararamdaman. Gustong ayusin ni Choco ang kanyang pagkakamali. Humingi siya ng bagong ideya sa kanyang mga kaibigan. Iminungkahi ni Pipi na magsagawa ng maliit na pagpupulong. Sinabi ni Lulo na makakatulong ang isang tahimik na lugar. Pinili ni Choco ang kanyang paboritong butas ng puno. Maingat na nilinis ni Choco ang butas ng puno. Nagsipilyo siya ng mga dahon at lumang alikabok. Nais niyang madama ng lahat ang pagtanggap. Gumawa pa siya ng maliliit na leaf seat sa loob. Ang mainit na lugar ay nagpangiti sa lahat. Dahan-daang pumasok si Miko sa butas ng puno. Sinalubong siya ni Choco ng mahinahong boses. Magkalapit na nakaupo sina Lulo at Pipi. Sabi ni Choco, salaitan sila sa pag-uusap. Tumango ang lahat na may masayang pagsang-ayon.
Unang nagsalita si Miko sa tahimik na kwarto. Pakiramdam niya ay hindi siya narinig noong umagang iyon. Nakinig si Choco nang hindi tumapik ni minsan. Pinananatili niya ang kanyang mga pakpak sa buong oras. Lalong gumaan ang pakiramdam ni Miko pagkatapos magbahagi. Nagpasalamat si Choco kay Miko sa matapang na pagsasalita. Nangako siyang makikinig bago magsalita. Sinabi ni Lulo na naniniwala siyang maaari siyang magbago. Tuwang-tuwa si Pipi at ikinumpas ang kanyang maliliit na pakpak. Nakaramdam ng init at pagmamalaki si Choco sa loob. Nagpraktis sila ng mabagal na pakikipag-usap at pakikinig. Ang bawat kaibigan ay humalili sa pagbabahagi ng maliliit na kwento. Naghintay si Choco at pinananatiling kalmado ang kanyang isip. Natuto siyang masiyahan sa pakikinig sa kanilang mga boses. Mas naging close ang lahat pagkatapos ng practice. Simula nung araw na yon, nakinig muna si Choco. Ang kagubatan ay tila banayad at palakaibigan. Nagustuhan siya ng mga kaibigan na makipag-usap muli sa kanya. Nakaramdam ng saya si Choco sa bawat malinaw na usapan. Naging weekly habit ang tree-hole meeting nila.